Walang kapagod-pagod ang DonBelle dahil late pack up na sila kahapon at diretso pa sila sa ASAP para sa kanilang ASAP Natin To guesting. Makikita sa post ni Donny na nasa taping pa ang dalawa. At makikita sa ngiti ni Donny Pangilinan na kausap niya ang kanyang jowa. Sabi pa nga ni Belle Mariano dyan ay see you there dahil papunta pa sila sa ASAP Natin To. Dahil magre-recording pa ang dalawa. Sabi pa nga ng mga netizen, hope we can all say a little prayer for Can't Buy Me Love and for DonBelle's health. Literal na napakasipag ng dalawa. Sabi pa nga ni Donny Pangilinan noon ay, hard work is for the fans and when Belle say they get strength for us. We love you. Grabe, napaka-sweet dahil pinakita ang behind the scene ng Can't Buy Me Love. Makikita na si Donny ang nagbukas ng pinto. Very mag-asawa ang kanilang vibes.